Hello guys! Welcome to our YouTube channel. So guys, tuturuan ko kayo kung paano mag Ano guys, mag medal, yung medal guys.
Christmas tree yung gawa.
So, let's go! Yan guys, nandito na tayo. So, tataas tayo dito kasi mahabang string. Ang gagawin natin, throw. Pag yung ano nyo guys, yung pag throw nyo mahina, mali kayo. So, malakas. Pag bumabalik, okay lang. Yan. Lagay natin sa neck natin. Kunin. Yan, tapos, kunin natin. Ang gagawin natin, kunyari, ito ay nagsispin. Ilalagay natin sa neck natin. Yan. Hawakan natin yung dito sa string. Yan. Tapos, pag unti na yung ikot, pag umiikot pa rin, kunin nyo na. Yan. Tapos, ganyanin nyo. So, gagawin natin ulit. Yan. Lagay sa neck, kunin, bitaw, at saka kunin. Yun guys. Thanks for watching. Like and subscribe. At saka comment pa kayo kung anong gusto kong gawin. Bye!